Isang napakagandang araw na naman po, mga kasudoy. Today is Saturday at pagkakataon na naman natin para gumala. Kaya naman, samahan niyo kami pumunta ng Carigara, Leyte para magpagupit at syempre magliwaliw na rin. O siya, sige, tara, sudoy!
Pamasyada kita, kalimtan tan problema.
So ayun na nga guys, pagdating namin dito sa Carigara, dumiretso agad kami dito sa Inoy Barbershop kung saan kami lagi nagpapagupit pag pumupunta kami dito sa Carigara, Leyte. Alam niyo ba, mga kasudoy, habang nasa biyahe kami papunta dito sa Carigara, Leyte, ay nakapulot kami ng makapal na wallet at ang daming laman na pera. Kaya naman kumain kami sa Agaron at binayad namin sa aming mga kinain. Charot lang! At totoo niyan, ibinalik talaga namin sa tunay na may-ari. Alam niyo ba, nagkakahalaga ng 20,000 plus yung laman ng wallet at saka ang daming ID na nasa loob. Alam ko kasi yung feeling na mawala ng wallet, lalong-lalo na pag nasa loob yung mga IDs. Nangyari na kasi sa akin yan na mawala ng wallet dun sa Barugo, Leyte. Ang pagkakaiba nga lang, yung sa akin ay hindi nalaglag, kundi kinuha mismo doon sa aking U-Box. At ang malala pa, nang pumunta ako ng police station para i-review ang CCTV footage, sira pala yung mga CCTV doon sa Barugo, Leyte ng mga panahon na yun. Kaya ayun, di na naibalik sa akin yung mga ID ko.
Oh my God.
Sana naman ayos na yung CCTV nila doon kasi 2021 pa yung nangyari. Pandemic time pa yun eh. At nang matapos kaming magpagupit, ay bumiyahe na nga kami. Pupunta sana kami ng Boulevard. Kaso nga lang biglang nagutom yung aking mga kasamahan. Kaya naman napagdesisyonan namin na pumunta muna ng Agaron para kumain. Buti na lang pagdating namin dito ay konti lang yung mga tao. Kaya naman nakapag-order agad kami ng aming kakainin. At syempre, pag kumain ka dito guys, hindi ka mabibitin. Kasi unlimited yung kanilang sabaw, gravy, at syempre yung kanin. Ang kailangan mo lang gawin ay umungol. O siya, sige, tara, kain na! At alam niyo ba guys, habang kumakain kami dito sa Agaron, ay pinuntahan kami ng may-ari ng wallet para kunin. At alam niyo ba, binigyan kami ng 1,000 para daw may pang-snack kami. Hindi ko na lang sasabihin kung anong pangalan niya para sa kanyang privacy. Pero maraming maraming salamat ha, nabusog kami. At nang matapos kaming kumain, bumiyahe na nga kami papunta ng Boulevard para tumambay.
Pamasyada kita, kalimtan tan problema. Dinhi ka la pagkinit-on tan bituon. Ayaw kabaraka.
At dahil sa may sobra pa rin yung pera binigay sa kanila, ay kumain na naman ng balot ang mga ungas. Ewan ko nga ba kung anong nasa loob ng kanilang mga tiyan. Dragon yata. Di pa nakontento sa balot, may sobra pa raw sa pera, kaya naman ayun, pumunta muna kami sa 7-Eleven bago kami umuwi.
Ha!
O siya, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na pagsudoy!